Yan, may granite kayo, di ba? Tapos kailangan nyo ng pang-grout na matigas, na puting-puti. So ito nilalagay namin. Top glue, kulay puti. Nilagyan. Pag grout lang kasi nagpupulbos eh, katagalan. So, tingnan natin to. Ano may counter natin dito? Ito may tsura. Mabaho? Hindi naman eh. Ito yung hardener. Sa amoy niya yung polytop. <laughs> Alam mo yung polytop? Kasi yung paleta na lang natin. Baka kailangan pang i-masking tape to. Yan, paleta at masking tape. Kasi nag-iiba yung kulay ng granite kapag nilalagyan siya ng ano, grout. Iba kasi ito, para siyang glue. Mas malagkit. Ito nilalagay sa kantuhan ng granite para mas matigas. Tsaka hindi madaling mapudpod. Ang hirap dito, para sila ng kulay ng ano kasi, ng hardener. Ano, ay, hindi na nakita eh. Basta para sila ng kulay, hirap tuloy malaman kung nalagyan na lahat kapag hinahalo. Haluin mo lang mabuti, haluin mo na lang mabuti. Ayan, binalikan namin yung ano, unang maano. Kaya mukhang manipis pa. Mabilis lang naman matuyo eh, no? O ngayon, pinang-ano namin, plastic. <laughs> Bago pa siya tumigas. Tumigas na yata eh. Di pa. Dami kasi ng hardener na nilagay mo. Wala na. <laughs> Tigas na. Aha, lilihain pa naman yan pag tapos. Oo. <clears throat> Yan. Tapos habang hindi pa ganun katigas, tanggalin na natin yung tape. Para malaman na agad natin kinalaban. <laughs> Para di na mahirap tanggalin. Ngayon pag may lumagpas, kaya nyo pang kaskasin yan kasi hindi pa ganun katigas. Kaya nyo, lagpas. Tanggalin ko muna. Tignan mo ba naman? Hindi ikaw. Oh, sobrang tigas oh. <laughs> Kahit ka ano pa lang. Diba? Tigas. Kahit kadidikit pa lang. Tanggalin natin ito. Pero at least yan, oh, malinis. Diba? Diba rin na paggasto sa masking tape, basta malinis.
Cutter lang. Tigas ah. <laughs> Ayun o, malinis, di ba? Ah. Oh, tsakain lang natin. Hirap na isang kamay. Ano to, paano siya maglinis? <laughs> Matigas yan ah. Dapat pinakita mo matigas eh.
Kabila.
Ah, kaskasin mo na. Oh. <laughs> Lumambot? Baliw-baliw din eh. Ah, sige, style mo bulok eh. Oh, ayan, di ba? Puting-puti. Tigas pati. Kahit di na nga lihain eh. Pero kami bukas na lang namin lihain para siguradong matigas na. Ayan, okay na.
Pero para pati kamay pwede sindihan.
Yun lang naman. <laughs> Yan, at sa susunod pa nating video, no? Mas matigas na grout.